Sa lahat pong batang tumakbo kanina, sa lahat pong young participants natin, please proceed to the registration booth para po ma-verify ang inyong mga edad. Once again, sa lahat pong mga batang sumama kanina at tumakbo, please proceed to the registration booth para po ma-verify ang inyong mga edad. At this point, Ma'am Rhoda, what are we going to award?
We will award, of course, ang ating Certificate of Appreciation sa ating mga partners, ating mga sponsors. So kung may mga representatives po, pwedeng i-claim ang inyong certificate. So to award the Certificate of Appreciation, may we request, of course,